Ayun oh, nakikita natin pala. So magiging terminal to kasi magsasakay at magbababa dito kasi yung mga pasahero nasa bus lane. Pero at least yung mga nagtitinda andun na sa gilid oh. Makikita nyo yan. Yo, magandang gabi. Dito tayo ngayon sa Commonwealth ngayong uh, nine thirty ng gabi. So rush hour na ba to ng gabi? So tamang bye-bye lang dito sa exclusive motorcycle lane. So ngayon madadaanan natin ng gabi yung Litex Market. Tingnan natin kung uh, wala na siyang mga harang pag ganitong oras. Kasi usually, hindi, hindi pala usually, siguro uh, dati, mga dati, uh, pag ganitong oras, yung uh, exclusive motorcycle lane nagiging terminal to ng bus at jeep. Dahil yung mga pasahero nandito sa busway nag-aabang ng mga masasakyan. So ngayon makikita natin. Kasi dumaan ako dyan ng umaga, tanghali, hapon. Sa pagdaan ko na yon, malinis eh. Walang masyadong nakaharang, walang masyadong bara sa exclusive motorcycle lane. Kaya maal-, maalwan makakadaan pag ikaw ay nakamotor sa Litex part. So tandaan nyo na doon sa Litex, pag nasa kaliwa ka, nagbabad, mahu-, pwede kang hulihin. May nangyari na yan dati, wala pang N C A P. Eh ngayon may N C A P na. So pwede ka, ano ka, malaki ang chance na mahuli ka sa camera kung ikaw ay wala sa exclusive motorcycle lane. Pag nasa kaliwa ka nagbabad, malayo pa yung, ah, U-turn slot, ah, mahuhuli ka, pwede ka mahuli kasi may distansya lang pag mag-U-turn eh. Pag nagbabad ka sa kaliwa, doon sa may Litex banda, Manggahan ba yun o Kambingan, maaari ka mahuli doon. Kaya pag nasa Litex ka, dito ka muna sa exclusive motorcycle lane bago ka kumaliwa papunta ng U-turn. Kailangan may tamang distansya, two hundred meters. So ngayon, madadaanan natin ngayon. Kasi may nag-comment sa akin eh na uh, syempre wala pang uh, bara dyan, wala pang ano dyan kasi hindi naman rush hour yan ang dumaan ka. So, pero nasabi ko naman sa video yon na hindi ko pa nadadaanan kasi ng rush hour ng gabi. So ngayon madadaanan natin. Let's go! Yo, magandang gabi. Dito na tayo sa Litex Commonwealth ngayong uh, ano ba? nine forty ng gabi ngayong July twenty-nine, twenty twenty-five. So dito tayo, babay-bye tayo. Titingnan natin kung may mga harang uh, dito sa exclusive motorcycle lane kasi pinapadaan tayo dito na ang mga nagko-comment eh. Daan daw tayo ng ano, gabi, rush hour ng gabi. Kasi nandun daw mga nagtitipon-tipon yung mga ano. So dito daan tayo dito. Dito tayo, dito kasi usually yun eh. Yung uh, nagiging terminal ng jeep, bus. So yan, medyo okay. Okay pala kasi walang nakaharang. Ayun oh, nakikita natin pala. So magiging terminal to kasi magsasakay at magbababa dito kasi yung mga pasahero nasa bus lane. Pero at least yung mga nagtitinda andun na sa gilid oh. Makikita nyo yan. So medyo may improvement, no. Ayos. So ngayon ay uh, gabi na, nine forty na ng gabi, di ba? So pinapadaan tayo diyan ng gabi. Tingnan-tingnan daw natin kung uh, ganun pa rin, di ba? Kasi yun nga dati, hindi ka makadaan diyan sa linya ng motorsiklo. Kasi ang, ang itong motorsi- motorcycle lane ay exclusive para sa mga motor eh. So doon hindi ka makakadaan kasi nga may mga nakaharang na jeep, bus, ganun kasi nagbababa at nagsasakay ng pasahero. So ngayon okay, eh, may, impro- eh, may improvement. Tapos ng mga nakaraang buwan, may, kasi nasasakop ng nagtitinda ng ano yun eh. Nagtitinda ng mga kung ano-ano eh. So yun, mga nagtitinda nandun na sa gilid. So yun, medyo okay ngayon. So nakadaan na tayo ng umaga, tanghali, hapon, lahat yun maganda, maalwa ng pagdaan sa exclusive motorcycle lane. So yun, ayos. So magandang gabi.